Huwag tayo ng bilihan ng ano, ng cellphone. Uh, bibili tayo ng ano, cellphone. Tingnan natin kung uh, magkano, magkano mabibili natin. Dito na eh. Dito tayo. Mamili tayo ng cellphone. Ito. Ang daming cellphone, no?
Mobile number.
Meron yung
Hmm. Seven nine five. Hmm. Seven nine eight five.
tingnan natin yung ano, may mura pa na ano. Kaya lang sixty-four G B lang yung mura. Ito one twenty G B. Ayan, punta tayo ng airport. Hatid natin si Elvis. Ano yung gamit niya, oh? Elvis Presley. Pauwi na siya, pauwi na.
Ah, kita mo ba?
Oo, oh, yan, oh. Oh, uwi na, oh. <laughs>
Abay, excited kayo dalawa yung mag-apply parang paatras. Anong oras na?
Oh, dadaan. Ah, ano?
One.
Goes
No, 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 no. It's okay.
Saka nakasakay na tayo ng train. Kasama natin si tropa. Papunta tayo ng airport.
Ako nga, pag ano, ilagay, ilagay mo lang.
Puta, batas ka. Oh. Ay, baliktad mo na upuan.
Ayun nga, papunta nga doon.
Baliktad. Hindi ko yung mali.
Terminal one and two. Foreign carriers for international
Ano kaya?
Kasi yung, yung,
flights.
Maliit ang upuan eh.
yung, yung araw papunta doon eh.
Oo nga eh.
Hindi, baliktaran kasi ito.
Ah, oo.
Kumbaga, pagkatapos ng dulo, dulo na siguro yun eh. Kaya pabalik na siya. Bilis ng train, no? Yan yung kabahayan dito. Ang ano, walang gaanong tao ngayon, walang gaanong pasahero.
Saka, nakaroon na itong balik.
Yun na, uh, nakarating tayo ng airport.
Ah. Better tayo. Paring Elvis.
Hindi tayo rito.
Bumili muna ng pagkain.
Ayan, ako tayo, doon mo na.
Hindi ko man
Ah, makakauwi na siya. Ay, nuggets.
Ah, wala makakaunla. Gutom na nga. Picture, picture ang
Siyempre, alam ko yung brand. Hindi naman walang pagkain. Mga tao ngayon eh.
Ah, uwi na.
Mais-mais na lang pag...
Oo.
Kuya, anong sinakyan nyo?
thirty-one dito na.
Oo.
Kasi mukhang magte-trend din ako pauwi. <laughs>
Bili tayo ng bag. Ayan, bumili ako. Isa, dalawa. Dalawa binili ko. Mura lang. Paano ba? Kanina bumili rin ako ng ano, ng dalawa, yung maliit yung isa. Mura kasi kaya bumili tayo. Pang ano na, pang stock. Dami. Ito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, please subscribe, Mart Gallon Vlog. Ayan po.